Yun sila si Oriel, Judel, ano ba, Barakel. Hindi po yun kasali. It is not approved officially by the church, mga kapatid. And then, uh, I hope you have your favorite saint. Your favorite saint. Ang sa akin, dalawa po. Si Saint Maria, uh, Saint uh, Anthony Maria Claret, the foundi- founder of uh, Claretian Congregation, and Mother Teresa. Mm, pero ang panguna ay si Mama Mary po. So, lahat ng mga santo ay merong unique relationship and unique devotion to Mama Mary po. At kung pag-aralan niyo po yung yung mga apparition ng Mahal na Birhen, you will be inspired more to pray the Holy Rosary uh, uh, with great devotion po. Then marami sa atin na mag-pray uh, lang ng Rosary for the sake of compliance. So I hope we will increase our devotion to the Mother of God dahil uh, uh, yan ang kinakailangan natin po. Yan talaga ang kinakailangan natin para uh, tutubo pa tayo sa spiritual life natin. Hindi lang tayo tutubo maging uh, malusog yung spiritual life natin at maging matatag. Why? Because we anchored our spiritual life to the rock. And that rock is the Lord. Amen? And then, may tanong ba kayo? May katanungan ba kayo, bro? Chuvan? Ay, may natutulog. <laughs> Nakatulog sa homilya ko. <laughs> Bro, Juvan?
Ah, yes, Father, ah ah ah, pwe pwede bang ma maka-insert ng konti, ah, about the yung ano sa ano, Father, yung Advent Recollection, Father, ah, kahalagahan sa atin, yun.
<laughs> Yes. Mm, sa Advent Recollection.
Maayong buntag, Padre.
Maayong buntag.
Ah.
Teodoro.
Good morning, Father.
Good morning. Asa mga karon, bro?
Buntag diha, dinhi. Dinhi sa Rama, Padre. Pasensya din at ang kita pagkadto mo dinhi. <laughs> Father, mga tanang, uh, tanong lang po, Father, ay uh, uh, during deliverance po, Father, ay epektibo ba kapag nasa estado ng sabihin natin ay kasalanan kapag nag uh, nagpe-pray over, Father?
Holy lang. Yes.
At ano pong kalagahan po, Father, ng mas malalim pa sa payak po namin pag-unawa uh, sa aming kakayanan po, Father, na <laughs> dito sa aming limited na mga kaalaman, kung kapag naman po sa estado ng grasya, how effective our prayers po, Father, sa pamagitan ng mga intersesyon ng mga mga banal at lalo na mahal na Birhen, Father, sa binanggit po niyo.
Mm.
Daghang salamat, maraming salamat, Father.
Mm.
Grazie mille.
Mm, salamat, uh, Brother Teodoro. And then before I'll answer your question, uh, in preparation for the Advent, Advent is waiting for the first coming and the second coming of the Lord. Uh, it is a commemoration of the first coming of the Lord, uh, which is referred to Christmas. And then the second coming is the Judgment Day. So ito yung Advento, it, it is not uh, the same with Lenten season. Pero uh, kahit masaya tayo waiting for the celebration of Christmas, kailangan din natin na yung saya doble kapag pupunta tayo sa sacrament. Especially the sacrament of confession. Walang kabuluhan po yung mga series na decoration ninyo, mga Christmas trees, mga stars, ang ganda. At ang very expensive naman, hindi naman masama yon, pero walang kabuluhan yon kapag hindi natin uh, dinidekoritan yung puso natin ng uh, uh, puno ng impurity, puno ng galit, puno ng revenge, puno ng kasamaan. Uh, dapat linisin natin yung puso natin at iaalay natin yung puso at damdamin natin sa Panginoon. Dahil kapag hindi natin gagawin yon, uh, useless yung <laughs> Advent, uh, uh, Advent uh, na Advent season na sineselebrate natin. So kailangan na linisin natin yung ating isipan in preparation to the coming of the Lord through Christmas. No? It is a commemoration, by the way, mga kapatid. At sa pamagitan niyan ay makapag, uh, yan po ang tunay na celebration ng Christmas. Hindi yung, bro, mag, magsimba tayo. Ito ba yung kahulugan ng Pasko? Magsimba tayo, pasa ko. Mm, yun ba? <laughs> Mangumpisal ka, no? Pasa ko, Father. No? Uh, mag-reconcile na kayo, pasa ko, Father. No? Dapat ngayong Pasko, mga kapatid, ang tunay na celebration is purity, uh, cleansing our mind, cleansing our spiritual uh, life, cleansing our heart. Yan ang pinakaimportante na preparation sa Christmas po. At papatawarin na natin, ipagdasal natin yung mga tao na nakapagsakit sa atin. Mm, na continue to offend us, no? Continue to uh, create stories which are not uh, in reality. So patawarin natin sila. No? Yan ang pinakaimportante sa Advento. Mm, at magsamba tayo, no? Hindi dahil may hinihingi ka. <laughs> Uh, sasamba ako ng nine days novena sa uh, sa dawn masses, sa simbang gabi, dahil gusto ko na ng forever, no? <laughs> Tapos na lang ang nine days, wala ka pang <laughs> forever, no? And then dahil doon, uh, nagtampo ka na sa Panginoon, hindi na ako magsamba. <laughs> Hindi binibigay <laughs> yung hinihingi ko. Nagsamba tayo, not because of what we receive, not because of what we ask, but why we go to Mass, because we want to worship Him. He is deserving, He is worthy of all our praise and thanksgiving po. And then, sa tanong ni Brother Teodoro, Brother Teodoro, uh, very effective yung intercession ng mga, mga banal dahil sila po ay perfect na po. Nandun na sa langit, tayo po ay imperfect. Yung pinaka matuwid na tao ay makasala seven times a day. So, effective ba yung dasal natin? Effective po. Bakit? We have a lot of saints. Kaya nga, meron tayong communion of saints. Yan po ang doktrina natin. Communion of saints. Di ba? Bakit marinig tayo? Because we have an official teaching which is called Communion of Saints. So, dahil we are a militant church. Militant church, tayong nasa lupa. Meron ding suffering church, yung nasa purgatorio. Ang pangatlo is the triumphant church, yung mga banal na mga nandun sa langit. So, with their help, with their intercession, malaking tulong po nating mga makasalanan, no? Yung dasal nila. Kaya nga, we continue to ask the intercession of Mama Mary. Kaya nga, nagrorosaryo tayo. Kaya nga, nag, uh, meron tayong fiesta. Uh, sana hindi nakafocus yung isipan mo sa disco. Mm, uh, sa mga uh, kalingawan or sa mga nightly activity. Sana yung nightly activity during feast day, maka, ano, patungkol sa spiritual growth natin. Pero the sad reality is, uh, hindi na na-promote yung mga spiritual values, the gospel values sa buhay ng mga banal po. So, yung fiesta natin, sana uh, tayo magsimula tayo sa atin muna, sa mga kasama natin nandito, thirty-eight uh, tayo ngayon, at live din tayo, mga more or less three hundred, no? Yung mga tao na nakikinig natin ngayon. So, Brother Teodoro, effective ba? No? Through the intercession of the saints, no? Yan po yung rason bakit meron tayong communion of saints para uh, mapahatid natin yung ating mga personal prayers sa ating Panginoon. Okay?
Bro, diba?
Daghang salamat, Father. Grazie mille, Father.
And then may schedule ako, ala, akala ko makapasok ako a- agad eh. Dahil may schedule ako alas kwatro at alas singko din na blessing. Brother Jovan?
Ah,
Father, pwede po magtanong?
Yes? Oh, yes.
Ah, Father, pwede pong paki-explain po further ang exorcism para po maintindihan ko po lalo. And dalawa po yung tanong ko po, Father. Um, yung paki-explain po further ang exorcism at uh, papaano po natin mapupurify ang ating puso at isip.
<clears throat>
Maraming salamat po.
Mm-mm. Uh, sa layman's term, yung exorcism is expulsion of the demon. It is a public prayer, a solemn prayer of an exorcist. Only the exorcist can exorcise, but all of you can do deliverance. So yung exorcism, it is a public prayer, a solemn prayer of the church to cast out the unclean spirits. At paano ba ma- ma-purify tayo? Hindi tayo makapurify sa sarili natin. Kaya nga, nagtatag si Kristo ng sacraments. So, sacrament of baptism is a purification of the soul. And then may sacrament of confirmation to strengthen the gifts of the Holy Spirit. So yung mga sacraments ay malaking tulong po to purify us because it is instituted by the Lord. So ano ipromote natin? Yung mga sacraments ni Kristo. Na siya mismo, it is instituted by Jesus Christ by His words and by His deeds. Take note ha, by His words and by His deeds. Mm. So kaya nga, magko-quote tayo ng mga, uh, yun ang official teaching ng ating simbahan po. So ma-purify lang tayo kapag pupunta tayo sa mga sakramento. Confession, reception of the Holy Eucharist, every time magmamisa tayo. We receive purification. Not only purification, Sister Marita, but sanctification greater than purification, Sister Marita. Hanggang alas kwatro lang ako, bro, ha? Bro, Juan?
Salamat po, Father, Father Darwin.
Yes, ah
Maraming salamat po, Father.
Oo. Father, bale pag, ah, ah, sabihan mo lang ako, Father, eh, andiyan naman na na andiyan naman si Bro Wendell na backup mo sakali, Father.
So, kayo ang nandito? Oo. Ah, sige, siya, siya back, back up.
Oo, eh, tapos ipagpatuloy natin
Diyan din po si Brother Romel.
Nandito.
Brother Romel Palma. Diyan
And
Ah,
din po.
<unintelligible>
nandito din si Brother Romel. Ah, Brother Romel. Okay. Ah, five minutes na lang, ha? And then, yun po, may magtanong pa ba?
Father, uh, tanong ko lang po, no? Uh, malaking uh, ano malaki po rin ba ang nagagawa naming mga lay uh, na mag-intercede? Halimbawa kami po ay na, na nasa kasama namin, nakasama kami sa uh, sa may ine-exorcise at ang prayer namin, kami po ay nag-intercede ng prayer. Malaki rin po bang naitutulong nito, ang nagagawa nito?
Nagagawa.
Malaking malaki po. Malaking malaki po. Alam nyo, yung mga pasyente natin dito sa office natin, sinabihan natin na ninety percent from the family. And ten percent <laughs> lang limit ng mga exorcist na maitulong sa kanila. Kung lalago yung kanilang pananampalataya, magkaisa yung buong pamilya, sa mga experience namin dito sa office, madali ma-liberate yung mga pasyente po. May isang exorcism, okay na. Hindi na mag-react sa sunod na exorcism. Bakit? Yung tatay mag-deliverance sa pag-rating uh, nila sa bahay, mag-deliverance sila. At yung nanay, magkaisa sila ng buong pamilya po. Marami kami, hindi na mabilang po ng mga pasyente natin, Brother Fernan, na na-liberate. So meaning to say, hindi naman ako ang nag-exercise sa bahay nila, nag-deliverance yung tatay. At sa pagbalik nila, Father, hindi na talaga mag-react yung anak ko. And then, sa pag-exercise ko, hindi na talaga. Wala nang reaksyon. At sabi ko sa kanila, tingnan nyo yung prayer, intercession prayer, na nagkaisa tayo. So, araw-araw mag-pray yung tatay for deliverance. Grabe ang effect, yung liberation, bro. Pero secondary lang yung liberation. Secondary din yung uh, healing. The most important thing, thing, bro, is the conversion of the family. The increase of their spiritual growth. There is the increase of their uh, devotion, spiritual devotion. The increase their, the increase of their love to the Eucharist, to the love of the, uh, the devotion to Mama Mary and the saints. Fernan. Eh, very effective, Brother Fernan.
Maraming maraming salamat. Maraming maraming
Salamat po.
Unpredictable.
salamat po, Father.
Oh.
Salamat, Father Darwin. Salamat po.
Yan, alas kwatro na. Salamat din. Ah, uh, susunod, pwede kayo mag-invite sa akin. Okay?
Maraming salamat, Father.
Maraming maraming salamat, Father, at saka marami pang next time, di ba?
Mas masusundan.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.